Magandang araw, narito ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nangako si House Speaker Martin Romualdez na maglalaan ng pondo para sa mga specialty centers na ilalagay sa mga regional hospitals para ilapit ang serbisyong medikal sa mga mahihirap na Pilipino. Sa isang pahayag, sinabi ni Romualdez na maaaring hindi na naisama sa panukalang 5.768 trillion pesos na national budget para sa taong 2024 ito. Anya, naihanda na ang panukalang budget para sa susunod na taon bago pa mapirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Republic Act No. 11959 o ang Regional Specialty Centers Act noong nakaraang linggo. Ayon kay Romualdez, hihilingin niya sa House Appropriations Committee na siguruhing makapaglalaan ng pondo para dito sa 2024 national budget. Sakaling maitayo ang mga specialty care hospital sa iba't ibang bahagi ng bansa, hindi na kakailanganin pang lumuwas sa Maynila ang mga nasa probinsya para makapagpagamot. Iniutos ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang agarang pagpapadala ng 55,000 family food packs sa Western Visayas hanggang sa Huwebes. Ito ay sa gitna ng malawakang pagbaha sa rehiyon sanhi ng malalakas na pag-ulan. Partikular na inatasan ni Gatchalian si Disaster Response and Management Group Head Assistant Secretary Marlon Alagao na siguruhing madadala ang nasabing mga food packs sa mga lalawigan ng Antique, Iloilo, Capiz at Negros Occidental. Nagpadala rin ng karagdagang food pack si Gatchalian sa Region 6. Siniguro naman ng DSWD na may sapat silang stocks ng food packs. Bukod dito, mayroon ding standby fund ang ahensya na aabot sa 1.9 na bilyong piso para sa mga local government unit sakaling humingi sila ng tulong. Layon ng IRAQ na mapabuti ang ugnayan sa Pilipinas sa larangan ng kalusugan, enerhiya, pakikipagkalakalan at edukasyon. Sa ginanap na ikawalong Joint Committee meeting sa pagitan ng IRAQ at Pilipinas dito sa Maynila, sinabi ni IRAQ Embassy Chargé d'Affaires Dr. Khalid Ibrahim Mohamed na ito na ang tamang pagkakataon para paigtingin ang ugnayan ng dalawang bansa. Una nang ipinahayag ni Mohamed na nangangailangan ang kanilang bansa ng mga kwalipikadong manggagawa para sa sektor ng infrastruktura. Umaasa din ang IRAQ na makakakuha ng kasanayan at matutunan ang best practices ng Pilipinas sa larangan ng agrikultura para mapaunlad ang produksyon nila ng bigas.
Muling siniguro ng Estados Unidos ang kanilang matibay na pakikipag-alyansa at suporta sa Pilipinas kasabay ng pagdiriwang ng ika-72 anibersaryo ng paglagda sa Mutual Defense Treaty o MDT. Sa ilalim ng MDT na nilagdaan noong 1951, obligado ang dalawang bansa na suportahan ang isa't isa sa anumang pag-atake mula sa labas. Nauna nang sinabi ni US Defense Secretary Lloyd Austin III na otomatikong aaksyon ng Washington DC sa ilalim ng naturang Mutual Defense Commitments sakaling magkaroon ng armadong pag-atake sa armadong puwersa ng Pilipinas, sasakyang panghimpapawid at pampublikong sasakyang dagat, kabilang na ang Coast Guard saan man sa South China Sea. Binigyang diin naman ng US Embassy sa Maynila na patuloy na magiging pundasyon ng kasunduang ito para sa pagpapaunlad ng alyansa sa pagitan ng dalawang bansa at sa patuloy na pagpapalakas ng kanilang kakayahan para sa pagpapanatili ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Muahe, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.